Okay guys, so tapos na tayo mag-gym for today. So dito tayo nag-gym sa WCB. Ayan, dito lang ito sa may likod ng PJG Hospital sa Cabanatuan City. So ngayon, kukunin na natin yung ating share puppy sa kalikid, yung ating husky puppy, at kasabay na rin ang i-deliver na rin natin sa may bago niyang owner. Ayan. Okay, so traffic sa crossing. Ayan, ewan ko kung bakit, napakaraming sasakyan. So andito pa lang tayo sa San Isidro. So singit nga pala natin itong topic na to para sa video natin today. So meron akong nakausap sa Facebook kasi naghahanap sila ng stud. So syempre, sinend ko yung picture ni Kronos tsaka yung rate niya. Ngayon, itong dam nila, sabing ganon, "Sir, gusto ko sana si Kronos, kaso hindi pwede." Doon tinanong ko bakit. Doon pala, yung dam nila, yung babaeng husky, anak daw ni Kronos. Ay, ganun ba ka ako? Oo nga ka ako, hindi pwede. So, ayun, pinakita sa akin yung picture, sinend sa akin, tapos din nagkausap kami. Sabi kong ganun, dito nyo ba nakuha yan? Ganyan, ganyan. Kasi, pure white na blue eyes yung ano eh, yung dam. Eh, ang isang anak lang ni Kronos na blue eyes na white, pure white, na babae, yung naging share puppy ko din sa may ano, Bantog. So sinabi ko, doon yung baka ako nakuha, ganyan, ganyan. And then, sabi nila hindi daw. Nakuha daw nila yun doon sa isang breeder na taga doon lang din sa lugar na yun. So hindi ko na babanggitin at baka malaman nyo kung sino. <laughs> Eh, ayoko namang mag-create pa ng issue. Gusto ko lang kayo maging aware sa ganitong klaseng mga usapan. Kine-claim nun, nung pinagbentahan, nung pinagbilan nila na yun, nung dam na yun dati, nung puppy pa, na anak daw ni Kronos yun. Eh, hindi anak ni Kronos yun. Hindi anak. So, ewan ko na kung ano nang nangyari sa kanila. Hindi na kasi ako binalikan sa pag-uusap namin eh. Pero ang point ko lang dito, mag-iingat kayo, lalo na sa mga bibili nyong puppy. Kilalanin nyong mabuti kung yun ba talaga yung, kung sino ba talaga yung tatay or nanay nung puppy na yun. Dapat kumpleto ng papel. Tsaka dapat meron talagang picture ng stud session. Importante yun para malaman nyo na yun talaga yung totoong magulang ng mga tuta nyo. Kasi kagaya nun, ikine-claim niya na anak daw ni Kronos yun. Kasi yun ang sinabi nung pinagbilan nila. Pero ang totoo, hindi anak ni Kronos yun. Ginagamit yung pangalan ni Kronos para mabili yung tuta kasi sikat na stud si Kronos dito. Sorry naman, napagyabang ko si Kronos, pero kilala kasi si Kronos dito sa Cabanatuan, pati na rin sa buong Nueva Ecija. So kilala siya. Ngayon, mag-ingat kayo. So Maging mapanuri kayo, mag-ingat kayo sa mga ganyang klaseng issue. So yun lang muna, oh. Magda-drive na ulit ako. <laughs> So, ito. Nagagawa lang ng daan na to sa Kalikid. So, kahit saang lugar ata kayo ngayon magpunta, laging may ginagawang kalsada na naman. Why? Dahil election next year. Sorry. <laughs> Nagkakataon kasi eh, lagi. Yung mga matitinong kalsada, sinisira. Hindi pa pwedeng gawin yung ginagawa ng ibang bansa na yung kalsada nila umaabot ng 10 years bago, ayan oh, ayan oh, tingnan nyo oh. Ayan. Anak ng tete. Oo. Matino naman yung kalsada, sinira na naman. Ay nako, wala ring naging kwenta yung ano, yung pandinig sa Senado dito. Ay nako. Okay, so ano guys? Okay, so andito na tayo. Yan. So nakuha na natin yung share puppy natin. Ayun siya sa likod. So ayan, dadalhin na natin siya ngayon sa Aduas para maibigay na natin siya kay Ma'am Jomina.